Apat.
Apat na camel, ma'am.
Hmm, tapos isang Mighty.
Mighty.
Yun lang. Meron pa? Hmm. Ayan, update po tayo mga kasari sa ating mga sigarilyo na dumating. So, kaalis lang nila kuya. So, paano nga ba ako makabayad sa aking consignment, sa aking G T I? Alisan ko lang mga kasari sa aking pagyayaw-yaw dahil wala pang tugtog. Mamaya magtutugtog na naman. So, paano nga ba ako makabayad sa aking consignment, sa aking G T I? So, yung technique ko mga kasari, Lunes pa lang ay nag-iipon na ako ng pambayad. Dahil ang kita or sales lang ng aking tindahan ay hindi naman kalakihan. So, Lunes pa lamang ay nag-iipon na ako ng pambayad sa aking G T I dahil tuwing Huwebes po ang dating nila, fourteen days. So, yung technique ko dahil di naman kalakihan yung aking sales sa aking tindahan mga kasari. Wala na nga pong laman. O, ayan, wala nang yung laman ng ating mga sigarilyo. Ito na lang. Tatlong Mighty, Winston, yeah, yan na lang yung ating mga sigarilyo. So, mabuti na lamang dumating yung ating G T I. So, ito yung ating nakuha kasi malakas talaga sa akin ang Camel. Ayan. Tsaka yung Mighty, di gaano. Pero mabenta naman siya. Ayan, tatlong kaha na lang. So, sa fourteen days, tatlong kaha lang lang na Mighty ang natira. Tapos, ito hindi mabenta. Ito yung sa P M F T C. Ito yung sa P M F T C na inilagay nila. Hindi siya mabenta. So, free ito mga kasari. Free lang to. Ayan. Iaalok ko daw to para hindi ito mabenta yung Camel. E kaso ayaw talaga ng mga ano, cigarette user natin ng ano, mga Marlboro at saka Chesterfield. Gusto talaga nila yung Camel. So, ito yung ating uh, na-avail ngayon. So, fourteen days na naman yung bibilangin natin para makabayad tayo sa ating uh, G T I. So, muna mga kasari ang update ko sa aking tindahan kung paano ako makakabayad ng aking G T I. So, yun po mga kasari, um, ipon muna.
Para may pambayan. So, yun lang po ang ma-share ko sa inyo mga kasari. Thank you for watching and happy selling. Sa hindi po nakapag-subscribe kay Ate Mabel, Mabel Galos, pa-subscribe naman po. Marami pong salamat. Mapupuno na yung aking lagayan ng sigarilyo dyan. So, thank you for watching guys. Bye!